Hindi maano.
Yan mga province, oh. Jeez, ito po yung aming lalapangin. Uling, ito po yung venue natin, oh, mga province, oh. Ganda. Ayan po. Ayan po, si Duli Tupad. Kasama po natin, si Duli Tupad. Si <laughs> si si mga ngastog. Ay, ito po si mga ngastog. Si mga ngastog. Ito po si mga nyog. <laughs> Ito po. Ayan po. <laughs> Tawag dito. <laughs> Ayan, maniniyot po ito ng white clip.
Oras jeep eh, oh.
Ayan, ayan, maniniyot po. Ito si si Duli Tupad.
Dapat di na ako nag-
Ayan po. Salis. Si si Boy Salis.
Tara dito yan.
Ito na, ito na mga kaprovince.
Dito. Ay, apoy oh.
Ito na. Ito na mga province. Oh, tatagi.
Oyster sauce.
Gusto na yung kanyang ah, mukbangin na yun.
Ito pa, mga oh, blisi.
Inapisto na Nelvo yung kanyang mukbangin.
Malaglag, malaglag mga kaprovince, malaglag. Ito pa ang isa mga kaprovince.
Kaya takuha ko ng
Kaya tako ng bat, walang akainin mo naman.
Ito pa ang lemon natin mga kaprovince, yung lemon.
Yan, nalaglag pa!
Ayun na yung kanin.
Yung kanin! Sa paa mo. Pa, yung kanin.
Ito naman, pagbibitag ka.
Ito pa ang the best mga kaprovince.
Hindi ako pera ng favorite eh.
Yan ang swabe po ng aming sausawan. Ayan. Yan po.
Ito rin makabot na yung sausawan.
Very nice.
Hindi sayang kanin.
Thank you po, thank you. Ayan po ang aming salo-salo.